Okay mga katoto, bumabalik ulit si Daddy Ry. Ito na naman, kailangan natin i-vlog to dahil golden girl na ang wife ko. Birthday ngayon ng wife ko na si Cathy. Okay? Samahan nyo kami kung saan kami pupunta at isosurprise daw nila ang mami nila. Sagot na naman ng mga anak ko at ng mga friendsters. Hindi, mga anak namin din. Si Pat at si Zach. Okay? At si ate. Okay? Abangan nyo kung saan kayo pupunta. Papunta na kami. On the way na. Hindi ko alam kung saan. Basta sa Mandaluyong. Okay? Okay mga katoto, nandito na kami. Mamaya papakita namin sa inyo kung ano yung pinasukan namin. Pero ngayon, hanap muna kami ng pagkain. Nabibili na namin ng pagkain para may pag-dinner kami. Okay, punta kami sa Power Plant Mall.
Punta kaming power plant. No, Dad?
Ayan ang ano.
Ito po ang swimming pool ng nabook namin.
Swimming pool?
Napakalaki.
Nakita mo na yung swimming pool? Olympics. Ito ang bazaar.
Dinaigilap pool.
Picturean mo yan. Anong maganda dyan? Ito ang hotel. Ay, hello. Hello!
So, kakatapos lang namin na mag-shopping for grocery. And then, balak namin, bumili na lang kami ng, uh, tawag dito, pa-order na lang. Tapos, ito yung pinag-i-stayan namin. The background. So, andyan yung Livingstone, Sutherland, yung pinag-stayan naming tower, as well as Novotel na hotel. And then, on this part naman, that is Ortigas. Tapos dito ang Rockwell. So, facing Rockwell kami. And then, galing na kami sa may power plant mall. And then, meron din silang little bazaar. I don't know if you can see that, pero meron silang little bazaar na ino-offer, as well as gym and other amenities. Meron na sila ditong pool. And then, meron sila in-offer actually eh. Pati food. But, mahirap lang bumili kasi nga, ayun, medyo mahal. So, ayan. Ayan yung pinag-stayan namin. And then, dun kami sa may forty-fifth floor, sa may penthouse. So, ayan. Dito na kami sa Aqua Private Residences. Ayan, yung entrance. Then, doon, meron silang Big Brew. As well as, meron din dong Papa's Burger.
Ano mabango?
Mm.
Yung before. Pero mas gusto ko pa rin yung Journal.
And then, dito yung entrance natin.
Yung Elizabeth Journal.
So, papunta ulit kami dun sa may room na pinagsistayan namin.
Ate, hindi parang lubag-lubag ka na naman ako, guys. Ito, oh, sa gilid. Lubog na naman.
Tapos, meron din sila dito parang private villa.
So, pet-friendly yung hotel as well as yung residences. So, makikita, makikita nyo dito maraming cats, maraming dogs. Ito yung sinasabi kong parang townhouse. Hello! And then, ito yung lobby. Ito ang lobby nila.
Ano number one na?
So, pag nagpa-order, dito na lang siya iiwan. And then, meron din silang free water dito. So, may service sila na in-offer sa amin na free water. And then, marami ding libreng service dun sa may room namin. So, ito si Mami, yung birthday girl namin. Then, ito naman yung elevators. Ayan. We're going up.
forty-five.
forty-five plus.
Forty-five pala.
Ayan. So, kalahati na ng floors.
Ganda. ten thousand.
Medyo malakas lang yung ano, air
Magkano isang spray?
two hundred. ten thousand.
pressure sa tenga. So, ito na kami. Paakyat na. Nearing forty-fifth. Medyo malakas lang yung air pressure sa tenga. Ibang pressure yun. <laughs>
Pressure sa
Ibang air pressure. <laughs> Doon ba? So, dito, meron tayong sky garden. Both sides meron. And then, dito banda.
Papalitan mo naman yun.
So, ganyan siya kataas. Then, we have electrical room, auxiliary room, water heater room. And then, doon sa kabila may garbage room kung saan kinokolekt lahat ng basura. Ito ang six B. Sorry. forty, forty-five zero six B.
Saan ba kayo papunta? Ang sakit ng tenga ko.
Si doorbell.
Ang pressure sa tenga. Alam mo bang umakyat kami one hundred?
Steps na.
Oo. Ang sakit sa tenga. Kasi ba't mahawak agad?
Cut nyo yan.
Yung pala, wrong unit, no?
So, this is the room.
Medyo mahirap lang siya buksan. Malamig.
Sige. Ito yung aming room na nakuha.
Hi, Coco Leo.
Yung ice cream, pasok mo sa ref.
Ito. We have,
Yung ice cream, pasok mo sa ref.
ayan yung harap.
Thank you.
So, meron silang pa board games, then Lysol, then meron silang kitchen, kitchenette, and then ref. Then two bedrooms kami.
Ang ihi na ni Coco.
Ito si Coco, iniwan namin siya ngayon kasi natatakot siya sa elevator. And then, ito yung wait, restroom.
Ay, yung carpet niya.
Ito yung restroom. Then, ito yung sofa as well as the dining. Meron din silang shoe rack dito. So, marami silang pa freebie actually. Tissues, toothbrush, and then, meron din silang palibre na
Naka-diaper ba? Hindi. Ba't umiihi na?
meron silang palibre na mga towels, as well as yung toothbrush and condiments, something condiments. So, yan. Ito yung view sa may labas ng aming room. So, blackout kasi yung curtains. Pero ito siya. Tapos, sobrang lalim niya actually. Sobrang taas rather. Viewing Rockwell to. So, facing Rockwell kami. Ayan. Then, doon naman tayo sa kabilang room, which can be entered by here. Pero, since takot ako sa heights, doon tayo sa kabila mag-enter. Ayan siya. The bed. So, medyo makalat pa. Then, meron din pala silang libreng Joy and then sponge. Then, may pa-Sims din sila dito. Then, ito yung other room. Ayan. Then, ito, other side naman yung door. This one is much better kasi <laughs> ignore nyo na lang yung butas dun. Sa may table. So, ayan siya. So, ito yung river. So, hindi na kasi siya kita eh. Pero kanina kasi kita dito yung ano namin, place namin, bandang Muñoz. So, medyo far out there siya. Ayan. Then, upstairs is Sky Garden.
Yes! One, two, knock, knock!
Who's there?
Honda!
Honda who?
Honda, rat, dat, dat.
Happy birthday,
to you!
Happy birthday to you.
Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to
Mommy! Happy fiftieth birthday, Mommy!
Birthday,
Happy birthday! Oh, wish ka muna, Mommy. Wish, wish. And blow the candle. Wish.
We wish you
Merry Christmas. Oh, blow na, Mommy. Blow!
Hello, thank you sa lahat.
Yay! Thank, oh, thank you. Oh, mag-thank you ka sa kanila.
Thank you pa. Thank you sa
Thank you, Tita.
Daddy. Thank you sa inyo lagi na na-experience namin to ni Daddy nung sa kanyang birthday at saka sa birthday ko. Thank you so much.
Iiyak na yan!
Ay, hindi.
Iiyak na yan!
Mami, dito ka.
Ah, mamaya magsiswimming na tayo.
Coco, batiin mo daw si Tita.
Mam mamaya pero bukas na talaga magsiswimming. And then, eto yung bata.
Dito ba ako?
Wow!
Buti na lang hindi nakalagay golden girl.
Yung binigay niya yata, hindi ko rin. Ayan. Happy birthday!
Happy birthday kay Mommy!
Picture mo ate, ah, kayo ha. Siya, picture mo yun ha.
Hindi, sa ganda kasi.
Parang cholera.
Ganda kasi.
<laughs>
Pero ako na po.
Dana? Dana, dana, dana? Mm. Picture taking muna. Then, in-depth look sa aming handa. So, for tonight lang to. Then, tomorrow morning, balak namin, bumili pa kami.
Photographer.
So, yan. And then, we also have snacks.
Bago yung cellphone niya, high-tech yan.
And then, meron ding, wala na pala sa ref. <laughs> Oo, wala na pala sa ref.
Kasi ako sa ano, sa likod ko.
Hindi pa sila tapos sa kanilang picture taking.
Yay!
<laughs> Yay!
Yeah!
And then makita nyo, yung pusa ko andun. So, yes. This is very pet friendly. Say hi! Say hi! <laughs> So, yes. Pet friendly po siya ang aming tinutuluyan. And very
Ay, ipakuha. Diyan lang daw siya.
Buhatin mo nga sa chat kung ayaw ulit. Ayaw nyo.
Hindi na nga, oh. Hindi na.
Alright mga katoto, good morning. So ito rin yung pangalawang araw namin. Dito kami ngayon sa roof deck. Okay, sa Sky Garden. And then dito kayo magpo-pool. Swimming pool kami. Sa fifty-three floor or fifty-third floor kami. Taas. So ito ngayon yan. Ito, makita mo yung view. Lahat yan, paikot. Yan, sa sa kabilang side. Ayan. Tapos ayun yung pool. Ayan, yung pool namin. So, magsiswimming muna kami. Okay?
Go.
Alright mga katoto. Ito na, nagsiswimming na po kami. Ang lamig. Okay, ito po yung swimming pool. At ito po kami lahat. Yes, ang birthday celebrant. Ayun po, nakaupo.
Ginigin.
Picture. Hindi kasama si Mami.
Ben, nag-vlog ka.
Yan. Ay.
Naka-video, nagba-vlog ka nga, di ba?
Ay, sorry. Relax, relax lang mga katoto. Kasi bukas, stress na naman ulit.
Happy birthday, Mami!
Ito na. Ang lamig.
Ah, pwede mo pala kasi ito. Actually, rent naman to. Parang pool party.
Sabi.
Ito na, ang sad natin, eh, tapos na ang ating staycation. So, ang bilis ng oras. So, pero sulit naman din at nakapag nakares kami, kumain, nag-enjoy, at nakapag-swimming din, at nagluto rin. Okay? Mga toto, so next time ulit, sa pagkikita natin, pag nag-vlog ako, baka sa birthday naman ng bunso namin na si Shiloh Nobel. Okay? Mga toto. And then, sa birthday muna ni ate, mag-staycation din kami yan. Sagot ni Ate Gabriel at ni Pat at ni Sak. <laughs> Okay mga toto. Maraming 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 salamat po. Pasensya na at ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nga medyo, medyo maraming ginagawa at busy lang po. Okay? Please like, share, subscribe my channel, Daddy Ry is signing off. Thank you!
Pinatay niya?